Good morning po mga idol. So dito update po tayo sa ating balon. So tingnan po natin kasi nagkakaroon po ng problema ang ating balon. So ang gagawin natin ngayon ay bababain natin doon sa ilalim kung tingnan natin kung anong nangyari kasi dating linggo, nakaraang linggo ay kumunti yung tubig, hindi nagkaroon ng tubig at dumadami yung lupa doon sa baba. So babain natin para malaman natin kung ano ang nangyari doon sa baba. So let's go. So mayroon talaga ditong ano tawag dito, tears. So supposed to be ngayon ay nagiging marami ang tubig kasi ulan dito. <clears throat> So dadala ko kayong kamera ko. Iingatan ko lang to na hindi mahulog sa tubig. Ito mga idol, baba na tayo mga idol. Ito yung daanan na idol, oh, nilagay ko. Dati pa yung paghukay namin. Sinukay namin kasi dati ay nagkaroon din ng guho ang lupa. Kaya kinuha namin ang lupa at nilabas. At pagkatapos ng ginawa namin, pagkaraan ng ilang araw, pagkatapos ng gawa namin, pag kinabukasan, sinsaya na ako kasi ay mayroon ng malinis na tubig. At umulan pagsunod ng araw, umulan at gumuho ang lupa. So tingnan natin kung ano kalaki ang guho. Dito tayo dadaan mga idol. Kunting ingat lang tayo idol. Anong gagawin ko sa hagdanan na to? Baka tumimba. So gawin natin, ilap muna natin. Yeah. Yeah. Ayan. Ayan mga idol. So medyo mahirap siya. Yeah, makaya ko naman. So dito tayo dadaan pababa. So hagdanan na to. Oh, bumaba yung hagdanan kasi lalim ng lupa na gumuho doon. Konting ingat lang tayo mga idol. So tingnan natin sa loob kung gaano kalaki ang gumuho na lupa. Yeah. Yun, so dito na tayo sa baba mga idol. Kaya pala nagkaroon ng guho kasi yung tubig na mula sa lupa ay dito dumaan.
Dumaan siya sa ilalim, kaya gumuho ang lupa. Yung mga idol, bumaba pa tayo dito sa tubig, hanggang tubig talaga. Yun, may tubig na. Yung mga idol, dito na ako sa baba. Yan. So ang paa ko ay nakalapat sa tubig. Yan mga idol. So ang lalim ng hukay namin ay nasa mga sobrang sobrang dalawang dipa. Estimating ko ata nasa 6, 12, mga 13 feet. Mga 13 feet mga idol. So kaya pala nagkaroon ng landslide o pagguho ng lupa kasi yung ulan tumagos sa ilalim. Kaya nagkaroon siya ng pagguho. Iba kasing lupa dito sa Masbate mga idol kasi may layer siya at saka hindi talaga naghahawakan ng mga lupa at may layer siya at yung mga layer at napaka, kung tingnan mo, umuoil yan. Kaya pag umulan, yung mga layer hindi talaga, kumbaga hindi naghahawakan. Kaya mabilis na nagkaroon ng pagguho. Kaya dito hirap-hirap kami sa ginawa naming balon mga idol. Kaya imbis na malapit na yung tubig namin, ngayon nagkaroon ng ulan, nawala rin kasi hindi na malinis. Kaya lagi nang nalulubog. Kumbaga hindi malinis. Iba yung kulay niya. So ang laki talaga ng tratrabuhin namin. O, tingnan niyo mga idol. So hindi masyado makikita, madilim kasi dito mga idol. Madali, maaga pa ngayon dito. So napakalaki talaga ang naguho na lupa. Tingnan ko muna yung monitor ko. So hindi masyado makita, ang tubig lang makikita idol. Kasi sa baba ay kasi marami nang naguguho ng lupa. Ayan, malapit na lang dito sa ulo ko. Pero malalim talaga to. Mayroong tubig at marami na talagang lupa ang guho sa ilalim. Kaya bumabaw na. Ayan mga idol. Papunta dito. Kita mo naman ang layer na naggumuho dito. Napakalaki. Yan, malaking trabaho na ito mga idol. Kaya So, hirap na hirap na kami dito. At malaking gastos to. Kasi hindi talaga to mapatuloy yung ginagawa namin kapag hindi namin binilhan ng simento at saka mga buhangin at saka anong plano namin dito, hollow blocks. Kasi ang lupa dito talaga matindi, masyadong ano, pagtuyo siya, pag maulanan, talagang guguho. Yan ang hirap dito. Buti na lang sa ilalim, to, ilalim nito, mga 1 meter ata ay merong ano, yung bakyas. Bakyas yung tawag sa ano, yung masulid na ano, lupa na parang bato. Yan, bakyas. So hanggang dyan lang ang pag-update ko mga idol. At God bless sa inyo mga idol. At kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe. At salamat po at God bless to all.